Sa isang koponan ng mga beterano ng N B A, si Kevin Quiambao ang lumabas bilang nangungunang scorer mula Taft hanggang Dubai, patuloy na nagniningning ang K Q.
Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, kaya kung bago ka pa lang sa aking channel baka pwede pakipindot subscribe button pati na notification bell para palagi ka updated sa mga susunod ko video. Salamat po.
Malinaw na sa simula pa lang na si Kevin Quiambao ang tunay na pakikitungo, at ang kanyang mga numero para sa Strong Group hanggang ngayon ay maaaring sumuko sa paghahabol na iyon. Mula sa isang U A A P sophomore season na walang katulad, kung saan ang kampyonato, M V P, at Finals M V P ay tumango sa ilalim ng kanyang sinturon, hanggang sa triple doubles at record number, ang nangungunang tao ng La Salle ay napakatalino na binaluktot ang kanyang mabilis na pagtaas ng reputasyon sa internasyonal na yugto. Mabilis na umangkop si Kevin Quiambao sa bagong tungkulin bilang winger para sa Strong Group tatlong laro sa kampanya ng Strong Group sa thirty-third Dubai International Basketball Championship. Lumabas si Quiambao bilang nangungunang scorer ng import-laden squad na may pinakamaraming minutong nilalaro sa kabuuan. Ang K Q? Salamat sa kanyang perpektong three-point shooting night laban sa Syrian side na si Al-Wahda, ay may average na team high na eighteen point seven puntos, apat na rebounds, at tatlong assist sa humigit kumulang dalawampu't anim na minuto ng paglalaro sa tatlong larong kahabaan. Kasunod ng taga Muntinlupa sa stat sheet ay ang all ex-N B A quartet ng Strong Group na si Dwight Howard seventeen parters, seven point seven reb, tatlong block, Andre Roberson eleven parters, ten point three reb, two point three assist, Mackenzie Moore ten point three parters, three point three assist, tatlong reb, at Andre Blatche ten parters, apat na reb, two point three assist. Hindi lamang ang presensya ng Lasallian na kumpanya sa Francis Escandor at Topex Robinson ang nakatulong sa kanya na ilabas ang kanyang pinakamataas na anyo, ngunit ang pinakamahalagang pamunuan ng Strong Group head coach na si Charles Tiu at ng kanyang mga ex-N B A cohorts ay naging kapaki-pakinabang sa higit pang pagpapalakas ng laro ni Quiambao. Sinabihan agad ako ni Coach Charles Tiu sa mga talagang dapat din-develop ko everyday and kung ano yung ia-adjust ko pa coming from a power forward na magiging wing na. So ayun, kung ano lang yung binibigay sa akin na instructions ni Coach Charles, time take advantage ko lang palagi, ani Quiambao. Sobrang laking influence nila sa akin noong na ayun nga, yung career ko is sobrang young pa and sobrang dami kong natututunan sa kanila everyday. Gingel ko lang yung pwede kong matutunan and ayun, sumusunod lang ako sa learning process palagi and sa kung ano yung sasabihin nila sa akin, I take advantage ko kasi ito yung dadalhin ko sa buong career ko, yung mga bayad na binibigay nila sa akin, he added. Huwag mo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.